Ready ka na bang panoorin ang nakapangingilabot ng mga videong ito? Multo ng batang naglalaro sa playground na kunan ng delivery driver. Kaya kung ready ka na, ay tara. The Night Visit. Ang lalaking ito ay mahimbing na natutulog sa kalagitnaan ng gabi nang bigla itong magising at panlisik ang mata sa mga makikita. Takot man ay kinuha nito ang phone upang mai-record ang mga pangyayari. Watch closely. Nanginginig na ito sa sobrang takot dahil sa figurang nasa loob ng comfort room. Dahil nga sa sobrang takot niya, ay nagtaklob na nga ito ng kumot niya, pero bigla na lamang may humawi nito at dito na siya nagtatatakbo. Hindi niya inaakalang sa pag-i-explore niya ay ito ang makikita niya. Ang explorer na ito mula sa Russia ay nagpunta sa isang deep forest. Malayo ito sa kabihasnan kaya naman naglakad siya ng ilang milya makarating lamang sa isang abandoned building. Ang gusali ay dekada-dekada nang nakatayo at tuluyan na ngang nilamon ng kalikasan. May mga nagsasabi rin di umano ay may nagpapakita sa loob ng gusali. Well, this is the footage.
Прикольно, ребята, давно не было у меня таких приключений. Типа сталка. Здесь, ребята, жутковато. Потому что здесь, блин, куча этих волков, зверей всяких.
Подходим, идем дальше смотреть, что как. Вот, ребята, еще такой вот бункер. Фу, территория очень большая. Здесь будет очень тяжело найти эти шахты. Так. Пошли. А вот здесь уже стрёмненько, ребята. Какие-то комнаты. О! О! Что это было? Ребята! Фу! Валим! Фу, блин!
Nakakaramdam na nga siya ng kakaiba kaya nagpalinga-linga ito at dito na nga naitutok ng flashlight niya ang isang figurang nakasilip sa kanya mula sa madilim na kwarto.
О! О! Что это было?
Hindi na siya naglakas loob na alamin ito dahil nagtatatakbo na ito sa sobrang takot makalayo lamang sa gusali.
Ребята! Фу! Валим! Фу, блин!
So what exactly is this, mga kamulti? Maaari kayang isa itong multo na siyang nanahanan na sa abandoned building? Or maybe isa lamang din itong random people na siyang nagstay na sa gusali o maaaring malalim ka pang eksplanasyon. Nagdi-deliver ang lalaking ito nang biglang ito ang makapture niya. Ang video ito ay mula sa TikTok ni Alana Spams. Nakuha ng tatay nito nang mapadaan ito sa isang playground at hindi makapaniwala sa makikita niya.
Mate, it's fucking like, what's twenty past fucking two, mate.
Pasado alas tres ng madaling araw nang mapadaan ito sa isang playground at dito nakita niya ang isang pale figure that looks like a child ang siyang nagsuswing back and forth. Take note, madaling araw ito kaya napakalabong may batang maglaro sa playground ng ganitong oras. On the very next day, ay muli siyang bumalik sa playground upang tignan ito. And then, this happened again.
Mate.
I'm sorry, mate. Fucking look at this. Fucking no fucker on it.
Look, seriously.
Muli siyang bumalik at bumaba sa kinaroroonan ng swing pero sa pagkakataong ito ay walang makikitang bata. Kusa itong nagsiswing back and forth. Makikita rin ang pagpatak ng ulan sa paligid. Ang nakasakay kaya sa swing ay ang batang nakunan niya na ayaw nang magpakita sa pagkakataong ito. May mga nagsasabing haunted ang playground na maaaring ang batang nakita niya ay pumanaw sa mismong lugar at hindi matahimik. Ikaw, kamulti, may ideya ka ba o eksplanasyon sa nakapture ng delivery man?
Look, seriously.
Knock knock! Ang babae na ito na si Hannah ay nagpunta sa kanyang silid upang magpahinga nang biglang ito ang mangyari.
Y'all, what the heck?
Mag-isa lamang siya pero nagtaka siya nang makarinig siya ng mga knocking sound. Ilang minuto siyang nakahiga sa kama nito hanggang sa magkaroon na nga siya ng lakas ng loob na tumayo at tignan kung sino ang nasa loob. Dito nga makikita na wala namang tao sa loob ng bathroom. So saan nagmumula ang knocking sound? The Workshop. Ang lalaking ito ay nagtatrabaho bilang isang graphic designer. Nagpatayo ito ng sarili niyang shop. Dahil sa bagong tayo pa lang ang shop niya ay nakita ito ng mannequin sa basurahan at kinuha niya bilang pang-display. Dito na mag-uumpisa ang mga kakaibang karanasan na mararanasan niya. Di umano ay nakakita siya ng mga unexplained activity and unexplained sound sa paligid. Around three A M nang muli siyang makaramdam ng kakaiba. Sa pagkakataong ito, kinuha niya ang phone upang i-record ang mga maaaring mangyari.
Eh, es la primera vez que me animo a grabar esto. Eh, ya van varias veces que me vienen despertando a la noche. Siento que a veces viene alguien hasta acá al lado mío o, o siento que tocan algo acá en la mesita, eh, o el sonido de la puerta, y yo duermo acá con la puerta cerrada. Así que nada, voy a ver qué carajo. La verdad nunca me levanté hasta ahora.
Concha de la lora, no, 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 boludo, no, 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 no. No jodas, boludo. No jodas. Es el maniquí, boludo. Es el maniquí, la concha de la lora. Me chupa tres huevos, me voy a fijar igual, boludo. O sea, la concha de su madre. Qué hija de puta, boludo. No te la puedo creer. Y escuché hace un ratito la... Escuché que deslizaban esto. Como si estuvieran revisando la ropa, boludo. Alto cagazo me hizo pegar esta mierda. La concha de la madre, boludo. No, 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 no.
Nakuna nito ang tila ba isang ulo na siyang sumisilip sa kanya. Nang panandalian nitong maigaw ang kamera sa kabilang side ay biglang nawala ang ulo. Agad niya itong pinuntahan pero wala namang tao sa silid maliban sa manikin na bigla na lamang nag-rotate patungo sa kanya.
La concha de la madre, boludo, no.
Dito na siya nangilabot at agad na tumakbo. Nagpasya siyang mag-set up ng kamera at habang nagtatrabaho siya ay ito ang mangyayari. Hindi nito napansin ang manikin na marahang humarap sa kanya. Tila ba tuwing alas tres ng madaling araw ang pagpaparamdam na lagi niyang nararanasan dahil parehong oras nang ito naman ang mangyari uli.
Eh, bueno, esto parece que se rompió. No sé quién habrá sido. ¿Mm? Y toda la ropa en el piso. Esto, esto es una locura. Yo no puedo creer esto. Yo no puedo creer. No puedo creer esto. Ah. No puedo creerlo.
Y está ahí como si nada. Es esta, es esta.
Muli ay nag-rotate ang mannequin at sa pagkakataong ito ay marahan nang nagsihulugan ang mga gamit. Makikitang tila ba may unseen force na siyang umaangat ng mga damit. Naniniwala mga viewers na haunted ang mannequin at dapat na niya itong itapon. Pero ano sa palagay mo? The Battlefield. Ang videong ito ay nakunan sa Gettysburg sa Amerika. Ang lugar ay kilala sa pagiging haunted dahil sa mapait nitong nakaraan noong World War Two. Maraming buhay ang tuluyang nawala dahil sa matinding labanan sa battlefield. Kaya naman hindi na ako pagtatakang may makukunan na ganito sa lugar. Napansin mo rin ba? Well, pagmasdan mong maigi. Makikita ang isang puting imahe na nag-appear na siyang naglalakad sa battlefield. Hindi lamang ito isa dahil parami ng parami sila. Naniniwala mga viewers na maaaring ito ang kaluluwa ng mga sundalong hindi matahimik sa battlefield.